Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Good morning. Magandang umaga, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa mga magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Nagpapatuloy ang programa ng pamahalaan sa pagpabigay ng dekalidad at na, na serbisyo at trabaho sa taumbayan nitong weekend. Umikot sa Dasmariñas, Cavite at Biñan, Laguna, ang trabaho at serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas. Dito ay available ang serbisyong medikal gaya ng libreng konsultasyon, gamot at bakuna. May job fair din para sa mga beneficiaries ng four P's program saan ay posible ang on-the-spot hiring. Panoorin po natin ito.
Asahan po ninyo, patuloy po namin gagawin ito hanggat may kailangan kayo. Ang pamahalaan ninyo ay hindi kayo iiwanan. Nandito kami upang magserbisyo sa inyo.
Malaking bagay po, kagaya ko po na forty-five years old na.
Mas madali kaming nakakahanap ng trabaho.
Nagkakaroon po ako ng trabaho, gawa po ng job fair po. Parang simula na rin po at para makatulong po ako sa pamilya ko.
Meron pong nagpapatingin, kung meron pong mga karamdaman, may konting medical mission doon. Magpapasalamat din kami sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech na nakilahok dito sa ating medical mission.
Isa pang good news para tuluyang palakasin ang turismo sa bansa, inanunsyo ng Department of Finance na maaari nang mag-apply ng V A T refund ang mga non-resident tourists o foreign passport holders para sa mga produktong galing sa mga accredited na tindahan na may halagang tatlong libong piso pataas. Maaari, maaari lamang i-apply ang V A T refund sa mga damit, electronics, gadgets, alahas, food or non-food consumables at mga produktong pang-personal consumption. Kailangan din ay personal na dala ng turista palabas ng bansa ang mga produktong inaplayan ng V A T refund. Po natin ito.
At nung Lunes nga ay pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang Grand Iftar kasama ng ilang miyembro ng kabinete at ng Bangsamoro Transition Authority. Ang Grand Iftar ay nagsisimbolo sa unified commitment ng Bangsamoro at ng gobyerno ng Pilipinas para masiguro ang maunlad na kinabukasan ng Bangsamoro.
As we pause and reflect on the events of the holy month of Ramadan.
At yan po ang mga good news natin sa araw na ito. Maaari na pong magtanong at ating ito pong sasagutin.
Raquel Bayad, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning. Meron po ba tayong figures kung ilan po yung mga na-hired on the spot na nakakuha ng trabaho mula dun sa Dasma and Laguna po?
Opo, uh, meron po tayong record dyan. Sa Dasmariñas po ay on the spot, nagkapag-hire po ng sixty-three na kababayan natin. At sa Biñan naman po ay forty-five ang na-hire. May av- available pa po na job sa Dasmariñas, four thousand one hundred twenty at sa Biñan po ay four thousand two hundred eighty-two.
And then, Usec, saan pa po kaya natin ina-expect na ilulunsad itong trabaho at serbisyo sa ibang part ng bansa?
Uh, abangan po natin yung ibang mga schedules at ibibigay po natin.
Clay Pardilla, P T V.
Good morning po, Usec. What outcome po yung in-expect ng Malacanang from V A T refund at gaano po tayo nalalapit dun sa adhikain na maging prime shopping destination yung Pilipinas?
Mm-mm. Sa ngayon po ay nag-uumpisa pa lamang po ito at uh, kung tutusin nga po ay parang medyo nahuhuli na po tayo. May mga ibang bansa na po na ito din po ang kanilang ginagawa para makapang-akit ng mga turista. So ito po ay isang uh, paraan lamang po para mas marami pong turista ang pumunta sa ating bansa at ito din po ay uh, makakapag-enganya rin po na bumili ng mga produkto dito sa ating bansa.
Um, ma'am, sa ibang bansa like in Netherlands and Belgium last year, may mga report po ng V A T refund fraud. Yung paulit-ulit po ng mga resibo mm. para makapag-claim. Gaano po tayo kahanda and what safeguards are in place to prevent fraud and abuse in V A T refund system?
Of course, dapat handa po tayo dyan. Dapat yung mga uh, accredited na mga tindahan lamang po ang mag-i-issue ng mga resibo para po hindi po uh, tayo maloko, no, ng mga nagpapanggap ng mga turista, nagpapanggap na mga bumili ng mga produkto mula sa Pilipinas.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, Usec, anong feedback po ba na nakuha natin doon sa mga negosyante, saka pati doon sa mga retailers, uh, para doon sa implementation ng V A T uh, refund program?
Ito naman po ay makakabuti rin po sa mga accredited na mga stores. At uh, siyempre po kapag ka po accredited sila at bumibili sa kanila, mas maiinganyo sila na mag-produce pa na mas marami. So ito po naman ay kanilang uh, hindi tinututulan at uh, ito ipapabor din po sa kanila. Hindi lamang po sa kanila, pati sa ating bansa.
Usec, may projection ba tayo uh, as far as influx of uh, foreign tourists? Uh, pag nagsimula na ito, mas dadami po ba?
Ngayon nga po, na wala pa pong uh, pinapa-implement na V A T refund, Mas marami pa po, no, na darating sa atin. Katulad po ng ating nireport nung kamakailan lamang, natutuwa po ang Department of Tourism dahil dumadagsa po ang mga turista sa ating bayan. So uh, with this, mas inaasahan po natin mas dadami pa po ang mga turista ang dadayo sa ating bansa.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning. Ang Department of Health po nakapag-report ng thirty-five increase ng tigdas cases sa Metro Manila at ibang lugar sa Pilipinas. Plus yung PAGASA, sinasabi po nila na mas, um, mas madalas na natin mararanasan yung danger level ng heat index, lalo't lalapit na po yung summer. Ang national government po ba merong mga adjustment na ipatutupad when it comes to the health situation sa bansa?
Yes, opo. Uh, sana po uh, maipahatid natin to sa taong bayan na meron po tayong bakunahan sa Purok ni Juan. At uh, magkakaroon po ito, ha. Ito po yung Measles Catch-Up Immunization Campaign at uh, sa selected L G Us po dito sa Metro Manila. At uh, ito'y ginaganap na po March seventeen up to twenty-eight. So kung uh, ang uh, kababayan po natin ay may mga panahon, punta lamang po sila sa mga health centers at maia-avail po nila itong pagbabakuna, especially po sa sinasabi nating tigdas. At patungkol naman po doon sa heat index, meron na po uh, tayo na na-release uh, si Secretary uh, Ted Herbosa. Ito po yung um, D O H Department Memorandum Number twenty twenty-five dash zero one one four uh, that outlines measures to beat the health impacts of uh, at uh, sinasabi rin po dito ay uh, magkakaroon po uh, ng katulad ng BUCAS centers uh, para po makatulong po sa ating mga kababayan. At may mga magkakaroon din po tayo ng public health literacy, establishment of cooling centers, climate resilient health infrastructure that includes hydration stations. So ito lamang po ay isa sa mga programa na isinasagawa po ng pamahalaan sa tulong na rin po ng D O H.